Luto tag paniudto, chong. Yes. Short video lang to. Na akong gipakita ang proseso kay busy kayo daghang pasahero. Ako nang gibilin-bilin akong niluto diri. Tato gulay-gulay, chong. Paborito. Design. Takloban, chong, mga ten minutes pwede na siguro. Mga ten minutes lang taklob. ten to five, five to ten. Prepare na nato atong gasol, chong. Gasulpot ang aso sa minatay. Bagol-bagol lang ta, bagol-bagol. Mangahoy pa ko ugma. Paligid na to, chong. Kainita sa panahon. Ato diri sa ipil-ipil na ano, punuan. Atong paligid, chong. Ito, luto na ni. Ngaon ta nito. Tangutuman na gyud. Dagat pasahero na manawag, cellphone ay magtawag diri. Ikan sa gawas. Atong biyara itong niluto. Ito, luto na ni, chong. Tirada na ni siya. Pabukalang na nato kadali ang atong dahon-dahon. Karon pag ni kusog kalayo, paluto na. So, chong. Ito na. Gamay na lang kulang. Kuning nilutuan sa pinobre, chong. Up. Ay pagid, kulang pagid. Ito rin pa nato gamay. Palitan mo, guys. Be, ice. Dare, dito na, Jared.
Jared. Jared. Tao na. Sino patambal? Tatyan ang kwandra. Eng, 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 eng. Kaulan nun, murag dili. Habi kainit.
Ingnan pa na ni panghatag no.
Ha?
Ingnan sad na ko ni panghatag.
Sino muna tanan?
Tanan.
Oh. Ito yung sa doktor, kumurot, pagbalik ta dito.
Same ra man ni sila oh.
Ito na.
Mura man jud ni ang giinom atong
Lagundi gani, dugang gani. Doon gani muna. Ah, katong imong giinom mo lang gyapon na.
hmm.
Ado? Asa to imong giinom muna?
Kay katagaod to ginin man ako kay katura man isa.
Ang vitamin isa lang to kadlaw ah. Sa isa, isa kadlaw isa.
Kanira man ang ginainom mo.
Wala siya kauban na siya.
Tagaod to.
Wala siya kauban. Ang lagundi, wala na siya.
Hmm.
Isa na dira.
Tas kani buntag ra man niya. Sabay sila tulo.
Ha? Ah, kuha mo na siya. Vitamins. Isa rin siya kadlaw.
Kani taga buntag man na.
Nakainom na kana. Hmm.
Gani buntag kay
Tanay butang tambal. Isa lang gyapon dala dito. Isa ka na ako dito. Chong, chong, luto na na chong. Yun ta. Let's go.